Ng V M X Bellas.
Hi, Queen!
Ayan po.
So, mauna yan kaysa doon sa ano, pelikula yun ni Faith De Silva?
I, I don't, hindi ko pa po sure kasi depende po, depende pa po sa ano, sa magiging ano eh, flow ng mga schedule ng mga artist.
Siguro 'pag nakakita na ng script, oo.
Mm. Sean, anong reaksyon mo na ang daming nagsusulputang baguhan sa Vivamax na yung iba sunod-sunod na balita ko ikaw mismo umaayaw din minsan sa mga project eh, di ba?
Oo nga, kaya nga, eh, ayaw na niya ng sobrang
Kaya ano, oo. So anong reaksyon mo na ang daming ano, ang daming pumapasok na parang pwedeng maging Vivamax King, parang ganon.
Oo.
Ah, ako po, masaya po ako kasi yung dati kong, kumbaga yung pinanggalingan ko, yung ginagawa ko before, ah, eh, kumbaga marami akong, hindi naman, parang na, siguro na-inspire ko rin sila, di ba?
Tas po si Marco. <laughs>
Kumbaga, ah, natutuwa ako na may project sila, na may work sila, ganyan.
Mm.
And never pumasok sa akin na yung mga mapapalit, opo, hindi, may insecure, hindi po.
Insecure.
Kasi co-artist ko rin naman po sila, Viva artist din naman po sila.
Ayan.